Marami ang nagsasabi ang hirap gumawa ng isang content. May katotohanan naman, idol. Hindi madali ang gumawa ng isang content, lalo na kung nagsisimula ka pa lang. Mula sa pag-edit ng video, pag-iisip ng idea, at kung paano mo ihahanda ang sarili mo sa harap ng camera. Pero kailangan mong pag-aralan yan, idol, bilang isang nagsisimula sa isang content creation. Alam ko, kaya ka nanonood ngayon dito sa videong ito, ay gusto mo rin matutunan kung paano maging isang content creator, gusto mo rin magka-idea kung paano nga ba ginagawa ng tama ito. Unang-una, kung sakaling gusto mong magpatuloy dito sa content creation, alamin mo muna sa sarili mo kung bakit mo ba kailangan gawin ito. Ikaw ba ay gusto mo lang kumita dito sa content creation, pero ayaw mo naman makilala dito sa content creation, ayaw mong masabing sumisikat ka? Kung yun ang nasa paninindigan mo, sinasabi ko na agad sa'yo, huwag mo nang ituloy ang maging isang content creator. Dahil dito, habang kumikita ka, habang lumalaki ang earnings mo, ay mas lalo kang makikilala. Hindi pwedeng kikita ka, pero hindi ka pwedeng makilala. Sabay, idol, mangyayari ang bagay na yan. Marami dito ng mga content creator na gumagamit ng mga nagsisimula para mas mapataas lang ang kanilang earnings. Yun ang kanilang ginagawang diskarte, ang pagtulong sa pagpapataas ng followers na akala nila ay tama. Marami ang naniniwala na kapag sila ay sumunod sa content creator na nagpapaangat sa kanila, sila ay gaganda ang resulta. Kung hahangadin mo agad na tumaas ang iyong followers, hahangadin mo agad na dumami agad ang sumuporta sa'yo, yan, idol, ang isa sa magpapahirap sa pag-angat mo dito sa content creation. Hahanap ka ng hanap ng mga tao na gustong sumuporta sa'yo. Kung nagmamadali kang ma-monetize, man sa maniwala ka at sa hindi, doon ka pa rin babalik sa paggawa ng content. Doon ka pa rin babalik sa pag-aaral kung paano gumawa ng maayos ng content para may manood nito, para hindi mo madaya ang sinasabi nating platform. Kung sa pandaraya natin dadaanin ang pagkita dito sa content creation, maaari kang kumita, pero darating ang panahon, madidetect din yan ng system na dinadaya mo sila. Huwag mo hayaan na dumating ang panahon na manghinayang ka sa iyong nasimulan. Pwede mo sabihin sa akin, bakit naman yung mga nagpo-promote, yung mga nagpapaangat system, eh bakit hindi sila nagkakaproblema sa kanilang mga account? Tulad nga ng sinabi ko, idol, ginagamit nila ang mga nagsisimula para sila ay kumita, para hindi madetect ng system na sila ay nandadaya. Ang pandarayang ginagawa nila ay nagsisimula sa paggamit nila sa ating mga kapwa. Kung isa ka sa mga content creator na gustong matuto at gustong ipagpatuloy ang tama dito sa content creation, aralin mo na agad ang tama. Aralin mo ang tamang patakaran ng platform. Aralin mo kung paano gagawa ng maayos na content.
Aralin mo kung paano makikibagay dito sa bawat content creator. Huwag mo hayaan magsimula sa sarili mo ang paghirap ng pagdadaanan mo at ang mga kamalian. Pag-aralan mo na agad kung paano ka makakaiwas sa mga kabiguan dito sa content creation. Marami ditong mga content creator ang patuloy na ginagawa ang F to F pero hanggang ngayon walang kinikita, problemado kung paano kikita, kung paano magkakaroon ng earnings. Ang dahilan, hindi nila napapag-aralan mabuti kung paano nga ba gumawa ng content na magiging interesado ang bawat manonood. At marami dito ang content creator na biglang na-monetize nang dahil sa nag-viral ang kanilang video dahil sa nagustuhan ng mga manonood. Nagsimula na silang kumita ng maganda kahit mababa pa ang followers nila. Ikaw na idol ang makakapagdesisyon kung alin ang mas pipiliin mo dito sa content creation. Ang tumaas agad ang followers nang hindi ka naman agad kumita, na dapat mo ulit pag-aralan at bumalik ka sa simula para pag-aralan mo naman kung paano gumawa ng video na magugustuhan ng mga viewers mo. O ang patuloy kang gumawa ng mga content kahit hindi mo iniisip kung kailan ka magkakaroon ng mga followers, pero biglaan ka na nag-viral ang isang video sa pamamagitan ng content mo. At doon, nagsimula ka na agad kumita. Ang content mo ang tutulong para magkaroon ng magandang kita o magandang earnings ang account mo. Habang dumadami ang content mo, mas malaki ang tsansa na mas kumita ka dito sa content creation. Huwag mong hayaan na tumagal ng tumagal dito sa content creation, pero nananatili ka, ng tagasunod ka lang ng mga content creator na patuloy na gumagamit sa'yo. Pag-aralan mo mabuti kung paano lalago ang account mo, kung paano na ikaw mismo ang susuporta sa content mo. Yun ang kailangan mo dito bilang isang content creator. Dito idol, kaya tayo tinatawag na content creator, ay kailangan natin gumawa ng mga content. Kailangan natin ipakita sa platform na tayo ay tagalikha ng mga content. Sa pamamagitan ng content idol, dito makikilala tayo. Yun ang gusto ng platform, kaya tayo tinawag na content creator. Ngayon, kung hindi mo mapapag-aralang mabuti yan, kung hindi mo mapapag-isipang mabuti, kung bakit tayo tinawag na isang content creator, hindi gaganda ang growth mo dito sa content creation. Kahit magawa mo ang sinasabi nilang pagpapataas ng followers, hindi pa rin gaganda ang resulta mo dito sa content creation. Dahil sa bandang huli, maniwala ka't sa hindi, sa content ka pa rin kailangan mag-focus para makilala at kumita dito sa content creation. Kahit yung mga gumagamit ng mga paangat system na yan, mapapansin mo, tayong mga nagsisimula ang ginagamit nila para gawing content. Pinapaniwala nila na sa pamamagitan nila mapapaangat nila ang bawat content creator. Yun nga lang, karamihan, marami dito sa content creator ang gusto ang instant na tinatawag. Ang gusto madalian dahil mga nakikita nila na mga pwedeng kitain dito sa content creation. Ito ay parang isang trabaho, idol. Hindi ito isang laro-laro lang, hindi ito isang pwedeng tawagin natin isang libangan lang pagdating ng panahon. Maaari mo sabihin sa ngayon na pwedeng libangan mo lang ito. Pero sa maniwala ka't sa hindi, kapag kumikita ka na, Mararanasan mo na ang pag-iingat sa content mo, ang pag-iingat sa account mo. Ngayon pa lang, kung talagang interesado kang maging isang content creator, sinasabi ko na agad, hindi ito madali. Hindi ko pinapahina ang loob mo, inihahanda ko lang ang sarili mo sa pwedeng pagdaanan mo. Kung pag-iisipan mo mabuti, idol, itong content creation ay hindi isang madalian. Mapapansin mo kahit ang pinakasikat na content creator or vlogger na si Katagumpay ay magpapatunay niyan sa ginawa niyang video. Panoorin mo, idol, ang video nga dito sa screen. Hindi ko siya pinapakita sa iyo para i-promote. Pinapakita ko siya para malaman mo ang katotohanan na dapat mong pagdaanan dito sa content creation.